Hello, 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 hello everyone! For today's video, pumunta nga po ako sa salon. Yes, may oras ang moms nyo, kaya ayan, pumunta po ako ng salon at nagpaganda po muna tayo kasi busy palagi, walang time, kaya nung nagka-oras ako kanina, ayan, dumiretso na ako ng salon at nagpaganda muna tayo. Yes, bigyan naman natin ng regalo ang ating sarili. Kasi nga, di ba, busy tayo sa bahay, sa mga bata, lahat-lahat na atin. Kaya minsan naman, bibigyan din natin ng time, bibigyan din natin reg- ng regalo ang ating sarili, guys. Lalo na sa mga mommies dyan. Ayan po, sobrang tagal to guys. M- Parang kasi mataas po buhok ko. Medyo natagalan kasi mataas yung buhok ko. Tapos, ayan. Ah, diba? Kitang-kita naman sa video po, sobrang taas. Umabot po ata kami ng dalawang oras. Yes. Kaya muntik na akong makatulog. Pero dahil may wifi, ayan, gamit na gamit ang cellphone. O, diba? Nakapag-video kasi nga nak- may wifi. Kumunik po ako dito sa kanilang salon. Yes. Thank you sa ki- kanilang dalawa. Sobrang bait po nila. Kaya hindi po ako na-bored habang nakaupo. Ayan. Video dito, picture doon, at saka nanonood ng Reels sa Facebook. Ayan guys. O, diba?
Diara na ko batang timpla.
Relax lang tayo.
Pwede man ko basta nila mulambot sa kanang wire. Mao man ay ginitayan.
Mataas po talagang buhok ko. Ginupitan na nga po yan ni ate.
Pwede ra ibutang
Yan. Yes, self-love, self-care. Minsan lang to guys kasi busy nga tayo. Kaya diba? Sulitin na pag may oras.
One five. Wala na. Wala na ko. Di ba na ko unta to pero iluto ko na ko. One five na. Puno to kay ko no. Mm. Wala eh, duha ka oras na. Nagawa na. Sabi kay babad mo dito, practicing do. Mm. Ang oras ay tanawa.
Mali. Mali. Ningon na gito among silingan no. Ti posible ti ingana ra siya kadali mo. Uy, kung murag dili maguna kuan ko dali-dali ra ra siya bakasyon siya. One, two months man gina among bakasyon ti. Ana siya. Ano fifteen days ra man or ten days pwede ay na. Kung mura lang murag dili kuan niya kanang murag dalikyat lang siya ko. Na ang paring sumba.
The morning eyes, I could stare like watching stars. I could walk you by and tell you that I you be mine, mine. If I took you round tonight, so you're all that I want this life.
Saka. Unsa ka?
I imagine we fell in love and up under moonlit skies with you.
Napa mo Unya ra ka muna ka man ang kaon.
I think I picture us you with the waves, the ocean's colors on your face. I leave my heart with your air. So let me fly with you. Will you be forever with me?
Nakaw guys, gutom kayo. Bayad dito at least. Mga tubig, suga.
Nindot lagi na iya. Ganahan ko bay.
Eh, undang na pa. Kasi kay ingon sa kuha.
I love I imagine we fell in love and up under moonlit skies with you. I think I picture us with the waves, the ocean's colors on your face. I leave my heart with your air. So let me fly with you. Will you be forever with me?